Ano yung impact ng mga sasakyan natin sa tao? Hindi biro. Huwag tayo tanga. Katangahan na yan eh. Huwag malapit ka sa pedestrian lane. Lagi tayo nagmiminor. Kahit traffic yan, pedestrian yan eh. Tapos sabi mo, pasensya.
Usapin mo na lang.
Tawag kayo travel enforcer.
Para, ang gawin mo, dalhin mo na lang sa ano,
Gusto mo, indultuhan? Indultuhin kita.
ano yun? Kung mayroon siyang ano, dalhin mo na lang sa ospital. Yun lang naman.
Mga idol, sinagi po ng nakamotor ang isang pedestrian line na tao.
Kaya ang masaktan.
Hindi naman sinasadya na sagiin.
Kung napatay mo ako, pasensya rin, ano? Diba?
Pag-usapan na po yun.
Kita mo gumulong yung tao, pasensya.
Usapan na lang. Eh, mamaya, malalamig din ang utak noon.
Ay, hindi mo ba mapapatawad to? Eh kung hindi maayos to, di puntahan sa traffic.
Di ho! Sakit mo nung tenga ko eh.
Ha? Kung kailangan dalhin sa traffic, yan, maabala kayo pare-pareho.
<laughs>
Dahil ako, ang sa akin lang, abala talaga siya. Sa pininoto namin kay traffic.
Oo.
Abala kayo pare-pareho niya.
Isang taga-move po mga idol ang nakasagi po sa pedestrian line. Pagmamadali po ata. Sa sobrang pagmamadali ay nakasagi ng wala, umalis na eh.
Sagi mo lang yata yung dala eh. Sagi mo lang yung dala.
Hindi kasi tayo mamamatay sa buntin, pa sa high blood.
Eh, kausapin mo na lang, pre. Papareglo naman yan.
Sabi mo na lang. Mamaya, lalamig din ang utak nun.
Ay, mabait na,
Pre, magkano na ang kilo pre?
Ano po tayo, pagka ano, bigyan ko na lang po kayo panggamot tay. Kaso, bibigyan ko na lang sa Gcash, wala pa akong piyase. Kailangan ko talaga, pasensyang pasensya lang ko talaga. Pagkakamali ko.
Hindi naman sinasadya ata.
Papa-medical ba o ano na lang? Papa-medical ba o papa-areglo na lang?
Ito po mga idol, ang kaganapan po sa Novaliches Public Market mga idol. Isang tawang sagi. Ngayong araw ito ay Huwebes mga idol. Ito po, Novaliches Public Market sa tabi po ng highway. Kung saan ang isang pedestrian line ay isang lalaki po ang nasagi po ng isang taga-Move It mga idol. Kaya sa ating mga nagmotorista, kaunting ingat lamang po. Baka po makasagi kayo, laking sisi. Ayun po, sinisisi na po ng isang tumatawid yung nakamotor. Yung kaganapan nga, hindi naman gaano mabilis ang takbo sigurado kasi yung traffic. Hindi yan mabilis ang gano'n takbo. Eh, sagi. Ayan. Tanong tayo rito. Kano kilo dito? 185 ang kilo ng manok mga idol dito sa Novaliches Public Market. Magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo nakasulok ng mundo. Shout out mo sa lahat ng mga subscribers ko mga idol.